Phase four farming. Barugo area. Andi na lang waray pakatima. Andi to tima na.
Mana tundo ha? May ka man.
Awa di nala. Aw kaya di sobra to.
Ito. Vertical.
Sitaw. Ang vertical ta kada puno.
Diba?
Oh, one meter ngayon mo distance ano?
Wala dito extra pa kay may iba nga nga matay ba?
Oh.
Nga
Ayaw na kay normal ito mortality.
oo.
Dito na iwasan may da nagkakamatay.
Pero diri kuan diri takip-takip malaglag ba?
Kay kung ma-extra kita, makuha nini.
Mag mag
Magraraot kay guti ay man ani ba katima imbis na makakatanom ka na, diri ka makakatanom kay hulaton mo an kuan kay namumunga pa ni ba.
madidili din.
Ta kay ni ba tima na pamunga.